Eto mga boss, nagkaroon po ng diskusyon yung laban ni Jim Jim Pagadian versus Tonton Zamboanga. Ayun, no? Sumablay po si Jim Jim. Ayan, yan po yung spotter, ha. Yung nasa gitna, kulay puti. Sabi ng spotter kay Tonton, dalawang bola na lang daw, panalo na. Ayan. Naging tabla po ito yung laban nila kasi dahil sa spotter po. Yun, no? Nahulog. Yan. Ayan, sumigaw yung spotter, isang bola na lang daw. Tignan nyo po, pagkatapos tirahin ni Tonton yung last ball. Pinaputok. Yan, yan. Yan, gumitna yung spotter. Sabi ng spotter, wala pa daw, hindi pa daw tapos yung laban. Hindi pa daw game ball si Tonton kasi 59 pa lang po daw yung score. Yan. Kaya yun, yung ginawa ni Jim Jim, eh, ginalaw yung 15 o yung bola. Kasi yun nga sabi ng spotter, game ball na. Eh, hindi akalain, eh, 59 pa lang po yung score ni Tonton. Kaya yun, nagkadiskusyon po yung laban nila. Kaya hindi pumayag si Jim Jim.